Target ng bansang Thailand na mas palakasin pa ang ugnayan sa Pilipinas, partikular na sa turismo. Lalo pat maraming pagkakapareho ng dalawang bansa pagdating sa pagkain, lifestyle, kultura at maging sa mga tourist destination. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod!
Aabot sa 600 delegado mula sa higit 40 mga bansa ang dumalo sa kauna-unahang United Nations Tourism Regional Forum on Gastronomy Tourism for Asia and the Pacific dito sa Cebu. Kasama dito ang mga kinatawan mula sa Thailand na layong palakasin pa ang ugnayan sa Pilipinas, lalo na't maraming pagkakapareho ang dalawang bansa pagdating sa pagkain, lifestyle, kultura at maging sa mga tourist destination. At pagdating sa gastronomy o food tourism,
Philippines has a variety of food from different regions. So sinigang, bagoong, chicharon, lechon, and many others. And then we have also a variety of food as well from different regions of Thailand. So this we can work together and we could share experiences in promoting the both attract tourists who like to come here.
Kaugnay nito, tinitingnan din ang posibilidad na pag-upgrade sa relasyon ng dalawang bansa gaya ng pagkakaroon ng sister cities.
So I think our relationship has been 75 years already. We need something to tighten our relationship, and we really, really love and looking forward to have further and improvements of our tourism country.
Kasama sa panukala nila ay maisama ang Pilipinas sa kanilang tourism program.
Between Thailand and Philippines, we promote two countries, one destination, meaning promoting tourism together, share half a million tourists every year. But the key is to attract the tourists from third countries, from the US, from Europe, from Japan, from Hong Kong, to if they come to the Philippines, they should continue to Thailand.
At kung sa Thailand naman pumunta ay pwedeng maituloy ito sa Pilipinas. Kaugnay nito, mahalagang bahagi dito ay ang karagdagang air connectivity, gaya ng Cebu Phuket, El Nido Samui o Bago Chiang Mai. Kasama din sa tinututukan ang pagpapalakas ng cruise tourism sa pagitan ng mga diving destination ng dalawang bansa. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.